So kalimera, kalimera mga kababayan, uh, narito na naman po ako, si Rafaello, at taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat na uh, sa patuloy niyong pagsuporta sa channel natin. Uh, ngayong araw po na ito, ang pag-uusapan po natin ay doon po sa uh, placement fees. No? Kung nanonood po kayo sa mga videos ko, uh, nabanggit ko na po kung magkano yung dapat nyong gastusin uh, para makapunta rito sa Greece. Uh, kaya lang po, meron po tayong mga isang agency na hindi naman accredited ng ating uh, pamahalaan ng Migrant Workers Office. Eh sila po ito yung mga malalakas kumita at maningil ng, uh, ano, ng placement fees. So dati, eh, umaabot po ng kalahating milyon ng sinisingil nila, no, sa mga kababayan natin na pumupunta rito. Marami po ako nakaka- nakakausap na bukod pa dyan sa mga ginagastos nila dyan sa Pilipinas, no, sa mga uh, medical nila, sa uh, mga Philippine agencies, mga ano, mga agency dyan sa Pilipinas, mga fees na yan. Eh bukod po dyan, eh pagdating dito, kinukunan pa sila ng five thousand five hundred na cash. Umaabot, minsan nga umaabot pa ng seven thousand, eight thousand euro, no? Ang laki-laki po nun. Kaya overall, halos ano eh, talagang kalahating milyon yung mga ginagastos nila dati. Pero ngayon lately, eh, kasi marami ng mga hindi magandang nangyayari at uh, medyo nabu nabubuking na sila, medyo biglang bumaba, no? Sana kahit papaano nakapagbigay ako ng part doon sa paggagawa-gawa natin ng mga video na ganito. Eh, kaya ito po, medyo naglaylo na sila. At ngayon humihingi na lang sila ng uh, more or less nasa nasa three hundred thousand, no, pesos, more or less. Kasi nga po na, na nawala na doon yung mga ano eh, yung mga alipores nila ng mga agent-agent, no, yung, yung mas malalaki pa yung mga commission nila sa bawat bawat yung bawat agent yata kumikita ng isang libo uh, sa bawat uh, taong marirecruit nila. Kaya yun ang masyadong nagpapalaki, no?
Ang problema na to, puro kababayan pa natin yung mga agent na to eh. Hindi ko maaatim na ganyan na pagperahan ko pa yung mga kababayan natin na hirap na hirap na nga dyan sa Pilipinas, nagsusumikap na ma-, na maiahon o umahon sa kahirapan. Yung pala, yung mismo pa nating mga kababayan ang nagmaglulugmok sa kanila sa kahirapan, no? Eh, well, anyway, mga kababayan, uh, yan, medyo maganda balita. Kahit papaano, eh, bumaba na po ang mga placement fees dyan sa Pilipinas, no? Tsaka pa-, para makapunta kayo rito dito, dito sa, sa Greece, no? Ito po ay eh, kagaya nga po na sinabi ko, eh, more or less dapat po ang maximum po niyan talaga nasa ano, nasa five thousand, no? Ang dapat niyong bayaran. All overall na po yun, ha. Hindi lang po yun sa, sa Pilipinas or dito lang sa Greece. Kasama na po dyan lahat ng mga bayarin dyan sa Pilipinas, plane tickets ninyo, uh, pati yung mga yung, uh, paglalakad ng mga papeles nyo rito sa Greece. Pagdating ninyo rito, eh, kasama na po dyan sa limang libong na euro, no? Kaya sana po eh, maging aware kayo, uh, wag na po kayo kumagat dun sa mga, mga lending-lending na ganyan. Naku, mababaon lang kayo sa utang. Eh, uh, yun lamang po at uh, muli ko pong pinapaalalahanan na uh, kayo na gumamit po kayo ng mga uh, accredited uh, placement uh, agencies dito sa Greece at dyan sa Pilipinas para po maiwasan natin yung mga ganitong scam. Ano po? Yun lamang po at uh, maraming maraming salamat po muli. Ito po muli si Rafaello, nagpapaalam mula sa Greece.